Sa taas ng kabundukan, isang nayon ang patuloy na pinapahirapan ng walang humpay na pag-atake mula sa isang S-rank na Fenrir, kaya napilitan silang ubusin ang kanilang ipon upang kumuha ng isang S-rank na pangkat upang talunin ito. Ang mga miyembro ng Flaming Dragon Fang ay kabilang sa pinakamalalakas na adventurer sa mundo, bawat isa ay may natatanging kakayahan. Ngunit si Kurt ay nagkubli sa likod ng isang pader, desperadong iwasan ang anumang pinsala. Gayunpaman, nang lumitaw ang Fenrir, siya agad ang tinarget nito, dahilan upang siya ay matangay sa ere. Sa kanyang pagbagsak, naghanda ang natitirang miyembro ng grupo upang lumaban. Iniutos ni Gulnova, ang kanilang pinuno, kay Bandana na pigilan ang halimaw, kaya inilabas niya ang kanyang alambre at ibinalot ito sa Fenrir. Gayunpaman, napakalakas ng nilalang at inihampas siya sa isang pader. Sa kabutihang palad, may kasama silang manggagamot, kaya agad siyang gumaling at bumalik sa laban. Itinali niya ang sarili sa isang puno, nagbibigay kay Gulnova ng perpektong pagkakataon upang salakayin ang ulo ng Fenrir. Tumalon siya sa ere at sinunog ang halimaw gamit ang apoy ng kanyang mahiwagang espada. Nagdiwang ang mga taga-nayon sa pagkatalo ng Fenrir at, sa kabila ng kanilang kahirapan, naghanda sila ng isang piging bilang pasasalamat sa grupo. Gayunpaman, hindi matanggap ni Gulnova ang pangit na pagkain at inutusan si Kurt na ipagluto siya ng isang maayos na hapunan. Hiniling din ni Bandana na gumawa siya ng isang espesyal na putahe, dahil ito na ang kanilang huling pagkakataon upang matikman ang luto ni Kurt. Hindi lubos maunawaan ni Kurt ang ibig nilang sabihin, kaya tumingin siya kay Gulnova para sa paliwanag. Sinabi ni Gulnova na simula ngayong araw, tinatanggal na siya sa grupo. Nalilito, tinanong ni Kurt kung may nagawa siyang mali, ngunit ipinaliwanag ni Gulnova na hindi ito tungkol sa kanyang nagawa, kundi sa hindi niya nagawa. Bagamat si Kurt ang gumagawa ng lahat ng gawaing bahay, wala siyang silbi sa labanan. At dahil apat lang ang maaaring miyembro ng isang grupo, kung nais nilang lumakas, kailangan nilang palitan si Kurt ng isang makapangyarihang salamangkero, isang taong kayang lumaban ng mag-isa. Nagmakaawa si Kurt na hayaan siyang manatili, ngunit sinipa siya ni Gulnova sa tiyan, sawang-sawa na sa kanyang pagrereklamo. Hindi na siya kailangan, at iyon na ang katapusan ng usapan. Kinabukasan, umalis si Kurt mula sa nayon, walang direksyon at walang pera. Matapos ang ilang oras ng paglalakad, narating niya ang lungsod ng Simala, ngayon ay halos wala nang natitirang barya. Dahil desperado nang makahanap ng trabaho, napansin niya ang isang ahensya ng paggawa at nagdesisyong subukan ito. Pumasok siya at sinalubong siya ng receptionist, na nagtanong kung naroon siya upang kumuha ng tauhan o maghanap ng trabaho. Ipinaliwanag ni Kurt na nangangailangan siya ng trabaho, kaya sinabi ng receptionist na kailangan muna niyang dumaan sa isang panayam at pagsusulit sa kakayahan. Humingi siya ng ilang pangunahing impormasyon, pangalan, edad, at pinagmulan. Kaya sumagot siya na siya si Kurt Rockhans, 15 taong gulang, mula sa Haste Village sa Shin Mountains.
Nagulat si Kershel dahil hindi pa siya nakarinig ng isang nayon sa mga kabundukang iyon, ngunit nagpatuloy siya at tinanong tungkol sa karanasan ni Kurt sa trabaho. Ipinaliwanag ni Kurt na dating miyembro siya ng Flaming Dragon Fang, ngunit ang kanyang papel ay limitado lamang sa mga gawaing bahay at bigla na lang siyang tinanggal. Labis na nagulat si Kershel nang malaman niyang dating miyembro si Kurt ng isang S-rank na grupo. Kahit na maliit lamang ang kanyang kontribusyon, ang pagkakaroon ng pangalan ng grupong iyon sa kanyang aplikasyon ay tiyak na makakatulong upang makahanap siya ng bagong trabaho. Labis na nabunutan ng tinik si Kurt nang marinig ito. Ngayon, ang tanging natitira na lamang ay ang tapusin ang pagsusulit sa kakayahan upang matukoy ni Kershel ang kanyang mga lakas at kahinaan. Sa mundong ito, ang kakayahan ay isang banal na biyaya mula sa Diyos. At kung suswertehin si Kurt, maaaring matuklasan niya ang isang nakatagong talento sa araw na ito. Ang mga kakayahang ito ay inuuri mula G-rank hanggang triple S rank, at napakalaki ng agwat sa pagitan ng bawat antas. Ang isang may D-rank na kakayahan sa espada ay mahihirapang iwas-iwas ito, habang ang isang may A-rank na kakayahan ay kayang hamati ng bato ng walang kahirap-hirap. Naroon si Kurt, sabik na malaman kung mayroon siyang natatagong talento. Ngunit agad nawala ang kanyang kasiyahan nang makita niyang ang lahat ng kasanayan niya sa pakikipaglaban ay nasa pinakamababang antas, G-rank. Maliwanag na hindi siya kwalipikado para sa isang trabahong may kaugnayan sa labanan, kaya't agad na gumuho ang kanyang pag-asa. Gayunpaman, tiniyak sa kanya ni Kershaw na baka magaling siya sa isang kasanayang pangkalakalan, tulad ng alchemy o panday. May isang problema lang, wala ang teknisyan na nangangasiwa ng mga pagsusulit na iyon sa ngayon. Kaya't kailangan bumalik ni Kurt sa susunod na linggo para sa kanyang pagsusuri. Sinabi niya na hindi siya magtatagal ng ganoon katagal dahil wala siyang sapat na pera para makaraos, kaya kailangan niyang makahanap ng trabaho ngayon din. Naiintindihan ni Kershel ang kalagayan ni Kurt, kaya't hiniling niyang subukan nitong buhatin ang isa sa mga sako ng buhangin sa tabi. Sinubukan ito ni Kurt, at nang inilagay niya ang kanyang mga kamay sa sako, nakaramdam siya ng kakaibang sensasyon, parang may kaunting mana na nawala sa kanya. Gayunpaman, nagawa niyang buhatin ito, kaya't inisip ni Kershel na maaari siyang magtrabaho sa konstruksyon. Ipinaliwanag ni Kershel na kasalukuyang naghahanap ng mga manggagawa ang Margraviate ng Ton upang tumulong sa muling pagtatayo ng mga pader ng lungsod. Sa kanyang sulat ng rekomendasyon, hindi dapat mahirapan si Kurt sa pagkuha ng posisyon doon. Nagpapasalamat sa kanya, hindi na nag-aksaya ng oras si Kurt at agad na nagtungo sa Margraviate upang magpakilala. Makalipas ang kaunti, binasa ng tagapamahala ang liham ni Kurt na humihiling na magtrabaho roon. Ngunit hindi sapat ang lakas ng katawan ni Kurt para sa gawaing pangkonstruksyon. Gayunpaman, dahil kulang siya sa mga manggagawa, nagpasya siyang bigyan ng pagkakataon si Kurt.
Inutusan siyang humalo ng semento at gamitin ito upang ayusin ang pader, at ang kanyang sahod ay ibabase sa dami ng matatapos niya. Sinabi ng tagapamahala na babalik siya mamaya upang suriin ang progreso ni Kurt, at binigyang babala siya na kung hindi man lang siya makakagamit ng kalahating bar aisles ng semento sa loob ng 3 oras, mababa ang magiging bayad sa kanya. Nakaramdam si Kurt ng pagnanais na magtanong dahil hindi man lang binanggit ng tagapamahala ang tungkol sa pagbuhos ng mana sa semento upang mapatibay ito. Ngunit pinili niyang manahimik, iniisip na marahil ay isang bagay ito na alam na ng lahat. Gayunpaman, nagulat siya na kalahating bar aisles lang ng semento ang pang-araw-araw na kota, tila napakadali nito. Kaya't nagpasya siyang gumamit ng mas maraming semento hangga't maaari bago bumalik ang tagapamahala. Nang bumalik ang tagapamahala, nagulat siya nang makita niyang natapos na ni Kurt ang isang buong bahagi ng pader. Humingi ng paumanhin si Kurt, sinabing maaari pa sana niyang tapusin ang iba, ngunit naubusan siya ng semento sa kalagitnaan. Halos hindi makapaniwala ang tagapamahala na nagawa talaga ni Kurt na kumpunihin ang higit sa isang katlo ng kanlurang pader. Interesado, tinanong niya kung paano nagawa ni Kurt na maabot ang itaas, at walang pakundangang ipinaliwanag ni Kurt na basta niya lang itinapon ang semento pataas at ginamit ang isang patpat upang pantayin ito. Sa normal na pagkakataon, maaaring akusahan ng tagapamahala si Kurt ng pagsisinungaling, tila imposible ang ganoong pahayag. Ngunit dahil malinaw na nagawa ito ni Kurt, walang dudang nagsasabi siya ng totoo. Dahil sa pagkamangha, tinanong ng tagapamahala kung gaano katagal balak manatili ni Kurt. Nang sumagot si Kurt na isang linggo lang niya kailangan ng trabaho, nakahinga ng maluwag ang tagapamahala. Sinabi niyang sapat na ang nagawa ni Kurt para sa araw na iyon at maaari na siyang umuwi, dahil wala siyang sapat na pera upang bayaran siya ng buo. Iniabot niya kay Kurt ang isang maliit na supot ng pera at nangakong ipapadala ang natitira sa pamamagitan ng guild. Nagulat si Kurt dahil kahit ang maliit na supot na iyon ay naglalaman ng mas maraming pera kaysa sa anumang kinita niya noon habang kasama ang Hero Party. Sa mga sumunod na araw, patuloy siyang masigasang nagtrabaho sa pagkukumpuni ng pader, hanggang sa bigla na lang siyang sinabihan ng tagapamahala na tinatanggal na siya sa trabaho. Lito, tinanong ni Kurt ang dahilan, at ipinaliwanag ng tagapamahala na ang pagsasaayos ng pader ay inilaan upang magbigay ng trabaho sa mga mahihirap. Ngunit dahil sa sobrang bilis ni Kurt, kung magpapatuloy siya sa trabaho, wala nang matitirang trabaho para sa iba. Wala siyang sama ng loob kay Kurt, ngunit batay sa kanyang nakita, madaling nasa double S rank, o baka triple S rank pa, ang kakayahan ni Kurt. Kaya't naniniwala siyang mas makabubuti para kay Kurt na maghanap ng mas angkop na trabaho. Ibigay niya kay Kurt ang natitirang bayad bilang kabayaran sa biglaang pagtanggal at pagkatapos ay umalis. Ngunit, maling-mali ang pagkaintindi ni Kurt sa sitwasyon at inisip niyang nais lang siyang tanggalin ng manager dahil siya ay masamang manggagawa.
Pumunta siya pabalik sa ahensya at nakipagkita kay Kersel upang sabihin na siya ay tinanggal, at kinakailangan pa ng ilang araw bago masuri ang mga katangian ni Kurt sa kalakalan. Habang nagsasalita sila, narinig nila ang ingay sa harap ng desk, at mukhang may isang babae na nanghihikayat ng tao. Ngunit sinabi ng receptionist sa desk na walang tatanggap sa kondisyon ng kanyang alok. Gayunpaman, patuloy na pinipilit ng babae ang receptionist na maghanap ng tao, at nagsisimula ng makaakit ng atensyon dahil sa ingay na kanyang nililikha, kaya't pinasya ni Kersel na lumapit at alamin kung ano ang nangyayari. Ipinaliwanag ng kasamahan ni Kersel na ang babae ay naghahanap ng minero upang maghukay sa isang hindi pa natutuklasang bundok, ngunit tumanggi siyang magbigay ng paunang bayad, at nagsabing magbabayad lamang siya kung magtatagumpay ang paghuhukay. Pumayag si Kersel na walang sinuman ang tatanggap sa ganitong mga kondisyon, kaya't tinangka niyang kumbansihin ang babae na kumuha ng mga namumuhunan upang magdevelop ng minahan. Ngunit sinabi ng babae na hindi niya kayang gawin iyon dahil kung hindi niya mababayaran ang mga buwis bago magtapos ang linggo, magkakaroon sila ng countermine. Dumating si Kurt at sinabi na handa na siyang tanggapin ang trabaho. Sa kanyang baryo, tumulong siya sa paghuhukay sa minahan, kaya may sapat siyang karanasan. Nagtanong si Kersel kung talagang nais ni Kurt tanggapin ang trabaho, at binalaan siyang ang kontrata ng babae ay maaaring mag-iwan sa kanya ng walang bayad. Bago makasagot si Kurt, ininterrupt siya ng babae at inamin na sana'y makahanap siya ng isang matipuno at malakas na duwende kaysa sa isang payat na lalaki. Pakiramdam niya'y may kasalanan siya sa pagtatalaga ng ganitong trabaho kay Kurt. Ngunit ang sinumang duwende ay maghihingi ng hindi bababa sa 10 pilak na paunang bayad, kaya't dahil wala siyang ganoong halaga, napilitan siyang tanggapin si Kurt. Habang umaalis sina Kurt at ang babae, nakaramdam ng awa si Kersel na pinayagan niyang tanggapin ni Kurt ang trabaho dahil malamang hindi ito sulit sa oras. Sa totoo lang, iniisip niyang mas mabuti pang magtrabaho na lang si Kurt sa isang bahay aliwan. Habang nagpapalipas siya ng oras tungkol kay Kurt, tinawag siya ng kasamahan at sinabi na may bagong bank transfer na dumaan. Ayon, ito raw ang natitirang bayad na ipinangako ng manager bilang kabayaran sa lahat ng trabahong ginawa ni Kurt sa pader. Inaasahan ni Kersel na ilang pirasong pilak lang ang matatanggap, ngunit ito pala ay isang tseke na nagkakahalaga ng 200 ginto, at napakalaking halaga nun. Ang pagkakaalam na kumita si Kurt ng ganoon kalaki ay nag-iwan sa kanya ng pagkabigla kaya't nadapa siya sa mga sako ng buhangin sa sahig. Agad siyang binanggit ng kanyang kaibigan na mag-ingat siya. Hindi ito ordinaryong mga sako ng buhangin kundi mga espesyal na kasangkapan para sa pagsukat ng kapasidad ng mana. Ang mga ito ay nagiging mabigat kapag hinawakan ng isang tao na may malalaking imbakan ng mana. Ang karamihan ng mga ordinaryong tao ay hindi nito naaapektuhan, kaya't madali lang para kay Kersel ang magbuhat ng isa. Ngunit naaalala niya kung paano nahirapan si Kurt na ilipat ang parehong sako ilang araw lang ang nakalipas, kaya't nag-aalala siya kung talaga bang kasing average siya tulad ng inaakala. Samantala, papunta sina Kurt at Julius sa kagubatan upang makarating sa kanyang campsite.
Ngunit nang dumating sila, medyo nag-aalala si Kurt dahil isang tent lang ang nandoon. Sinabi ni Yulia na sapat na ang tent para matulog silang dalawa, ngunit sinabi ni Kurt na hindi siya makakatulog kapag natutulog siya sa tabi ng isang magandang babae tulad ni Yulia. Nang marinig ni Yulia ang sinabi ni Kurt na cute siya, nagalit siya dahil akala niya tinutukso lang siya ni Kurt. Ngunit sinabi ni Kurt na talagang tingin niya ay cute siya. Napagtanto ni Yulia na tapat si Kurt, kaya't binigyan siya ng isang patatas para sa hapunan. Hindi ito marangya, isang pinakuloang patatas lang. Ngunit matagal na simula nang may nagluto para sa kanya, kaya't labis niyang pinahahalagahan ang magandang gawain. Nagpapasalamat din siya na si Yulia ay nakaupo at kumakain kasama niya, lalo na't ang mga dating kasama niya sa Hero Party ay hindi kailanman pinapayagan siyang makisalamuha sa kanila habang kumakain. Nang gabing iyon, natulog sina Kurt at Yulia, ngunit nahirapan matulog si Kurt dahil natutulog si Yulia sa kanyang mga underwear. Hindi siya makakatulog sa tabi niya, kaya't nagdesisyon siyang lumabas ng tent at matulog na lang sa labas. Nang umalis si Kurt sa tent, binuksan ni Yulia ang kanyang mga mata dahil nagkunwari lamang siyang natutulog. Sinasadya niyang humiga sa kama ng nakapanti upang makita kung si Kurt ba ay isang tao na mang-aabuso sa kanya habang natutulog, ngunit ngayon ay alam niyang mabuti siyang tao. Kinabukasan, lumabas si Yulia mula sa tent at nakita si Kurt na natutulog sa ilalim ng puno, kaya't nakaramdam siya ng kaunting guilt dahil pinatulog niya ito sa labas. Ngunit napansin niyang naayos na ang kanyang jacket. Nagising si Kurt sandali pagkatapos, kaya't tinanong niya kung siya ang nag-ayos nito, at kinumpirma niyang siya nga. Talagang namangha si Yulia sa kasanayan ni Kurt sa pananahi at nagsimulang magtaka kung magiging magaling siya sa pagmimina, ngunit huli na upang humanap ng kapalit, kaya't mas mabuti nang magsimula na sila. Tinanong ni Kurt si Yulia kung nakapili na siya ng lugar para magsimula ng pagmimina. Ngunit balak lang niyang maghukay sa mga random na lugar at manalangin na makakita ng mga mahahalagang ore. Sinabi ni Kurt na hindi siya makakakita ng anumang bagay kung ganoon ang paraan ng paghahanap, at may alam siyang mas epektibong paraan. Dinala ni Kurt si Yulia sa isang bahagi ng bundok, at pagkatapos magmasid ng kaunti, nakakita siya ng isang bato na puno ng mga hiyas. Namangha si Yulia dahil natuklasan ito ni Kurt ng napakadali, ngunit sa loob lamang ng ilang minuto, nahanap ni Kurt ang bawat isang hiyas sa bahaging ito ng bundok. Hindi makapaniwala si Yulia, kung maibebenta niya ang lahat ng mga hiyas na ito, maaaring mabayaran na ang kanyang utang. Gayunpaman, ipinaalam ni Kurt sa kanya na hindi niya ito maaaring ibenta. Naiintindihan ni Yulia ang punto niya. Dahil si Kurt ang nakakita ng mga ito, ibig sabihin ay siya ang may karapatan sa kita, ngunit hindi yun ang layunin niya. Ang ibig niyang sabihin ay magiging mas mahalaga ang mga hiyas kung babaguhin niya muna ang mga ito sa mga magic crystals.
Tama si Kurt tungkol doon, ngunit sinabi ni Yulia na may 10th lamang na mga manguukit sa buong kaharian na bihasa sa paggawa ng magic crystals mula sa mga hiyas. Ngunit habang nagsasabi siya ng lahat ng ito, natapos na ni Kurt ang paggawa ng isang hiyas bilang magic crystal. Hindi makapagsalita si Yulia dahil hindi lamang si Kurt ang lumikha ng magic crystal, kundi nagawa niya ito agad, samantalang ang pinaka-experienced na mga mage ay kailangang gumugol ng isang oras para makagawa ng isang magic crystal. Pagkatapos tapusin ni Kurt ang paggawa ng mga magic crystals mula sa mga hiyas, pumayag siyang ipahiram kay Yulia ang mga ito upang ibenta. Kaya't umalis siya habang si Kurt ay nanatili sa bundok upang tapusin ang ilang bagay na nais niyang matapos. Dumaan si Yulia sa customs agency ng syudad at ipinaalam na balak niyang magbenta ng mga magic crystals sa Royal Capital. Ngunit dahil sobrang mahalaga ang mga magic crystals, tinanong ng gwardya kung saan niya nakuha ang mga ito. Hindi nais magbigay ng anumang detalye, ipinakita na lamang ni Yulia ang kanyang Royal Family emblem, na nagpatigil sa mga tanong. Isang bluff ito, dahil tumigil na siya sa pagtatrabaho para sa Royal Family at nakalimutan lamang nilang bawiin ang kanyang emblem, ngunit naging epektibo pa rin. Pinayagan siya ng customs agent na gamitin ang teleportation circle upang makapunta sa kabisera. Pagdating doon, pumunta siya sa tindahan ng isang matandang kaibigan at sinabi kay Mimiko na may mga magic gems siyang nais ibenta. Binantayan ni Mimiko ang mga crystals, at sa una, mukhang wala namang espesyal na halaga ang mga ito. Ngunit nang masusing tignan, napansin niyang may 10 beses na higit na mana ang laman ng mga ito, kaya't bawat kristal ay may halagang 10 ginto. Laking gulat ni Yulia, lalo pat ibinigay sa kanya ni Kurt ang 50 nito. Nang walang abala, iniabot ni Mimiko ang isang pouch na may 500 ginto. Ngunit bago umalis si Yulisha, may dalawang mahalagang kondisyon si Mimiko. Una, iginiit niyang kailangan sumang-ayon si Yulisha na ibenta lamang ang mga ganitong kristal sa kanyang tindahan. Matapos lahat, kung ang mga ganitong makapangyarihang crystals ay ipapakalat ng walang pangangalaga, maaari itong magdulot ng sakuna. Pangalawa, tinanong niya kung sino ang gumawa ng mga crystals. Tinanggap ni Yulia ang unang kondisyon, ngunit ipinaliwanag na hindi niya kayang ibunyag ang pangalan ng gumawa ng mga crystals kay Mimiko, maliban kung makuha muna ang permiso ng gumawa. Dahil si Mimiko ay isang court mage ng royal family, sinubukan niyang gamitin ang kanyang autoridad, at humiling na ibigay ni Yulisha ang mga detalye ng misteryosong mage. Ngunit hindi na nagtatrabaho si Yulia sa ilalim ng korona, kaya't wala siyang obligasyong sundin ang mga utos ni Mimiko. Agad na naintindihan ni Mimiko na hindi ibubunyag ni Yulia ang detalye ni Kurt, kaya't umayon siya sa isang bagay, na siguraduhin ni Yulia na hindi aalis si Kurt patungong ibang bansa. Bukod pa dito, nag-alok siya. Kung papayag si Kurt na magtrabaho para sa royal family, handa si Mimiko na ipagkaloob sa kanya ang ranggo ng count, pati na rin ang hindi limitadong mga pribilehiyo na gamitin ang Royal Research Laboratory at tamasahin ang lahat ng mga benepisyo nito. Yulia ay umalis mula sa tindahan ni Mimiko, at kinabukasan, nagpunta siyang muli sa bundok upang makipagkita kay Kurt.
Ngunit laking gulat niya nang matuklasan na nakapagpatayo si Kurt ng isang buong bahay sa isang gabi lamang. Salamat sa panunood. Kung gusto nyo pa ng ganitong content, comment nyo lang, like and subscribe na din kayo mga lods.